Na lang kay busy. Grab na lang niya.
Kuri kong.
Pag-hi diya sa kuan ni ate, oh, nag-video siya.
Hi. Wa man ko taga panublay ano. Ligo pa ko karon kay magpagwapa ko karon kay pista man ugma.
Ugma na pagwapa kay makuha na na ugma. <laughs> Madaot na.
Di na maligo mo.
<laughs>
Manicure pedicure ako.
Walang gi manicure ni Ate Madel sa imo ha.
O mao lang gyapon.
Tanggal na lagi na.
Matanggal na.
Ya, magtan-aw na siya TV iya man ang kuskuson.
Mao gyud.
Ha?
Ug magtan-aw siya TV iyang ginakuhi kusi.
Wala ko sino mo nina.
Gusto mo mag-post pa ka pa? Gusto mo?
Dili ninong, siya lang magkuspa.
Sige lang ah. Ako yun.
Kuspa siya
Ayaw siya, eh, bagnod-bagnod ka lang kaya ang ginawa siya na magtapos yun. Char. Asa man ka mo to?
Wala lang good kay sakit yang
Wala kay sakit man akong kamot.
Ay, ah, asa na pit? Agoy.
sakit yang baga.
Pasmo na ko.
Karon pa ka nagreklamo, wala na imong anak. Tuko na na.
Mao gani ibutang dito.
Ah.
Ibawalan siya.
Buwan.